Luto na nga pala ako, mga langging, ng aming hapunan kasi may pasok ako mamayang gabi, no? Ito nga pala ang luto ko, manok. Hindi ko alam anong klaseng putahe ito, mga langging, pero manok siya. Manok siya na drumstick fillets. Ba yun? Oh, ang walang bukog ba? Lagyan natin ng mga carrots at ano ba to? Patatas. Daming patatas. Hindi lang maraming daming carrots, di maraming patatas kay ano pala. Di mahilig sa patatas si Habibi. O, ito nga pala, at lagyan natin ng corn flour pag okay na siya. Pagluto-luto na. At meron din tayong beef dito. Nalagyan natin ng onions. Pero hindi pa muna kasi hindi pa humok ang beef. Ano pa siya, matigas-tigas pa ba? Kailangan pa ng kunting luto. O, di ba? Ito ang hapunan namin mamaya. Niluto ko na daan para wala na akong gagawin mamaya pagdating namin sa piano. At meron din tayong rice is life, mga langging. O, di ba? Busog-busog na naman tayo. Hanggang dito na lang muna, mga langging. Amping kanunay. Bye-bye.